Update po para sa ating starter stage mga ka-farmer. Ito na po. Magandang buhay mga ka-hog raiser. Oh, ito pala yung batch natin ng ating starter stage. Bali, eight pieces yan sila. Yung dalawa nasa ibang kulungan kasi nga hindi nila yon kapatid. Siguradong awayin nila pag dyan natin ilagay silang lahat. Bali, dalawang sako na lang yung natira sa ating starter feeds para sa ating mga biik. Bago natin sila i-transition sa grower stage. So, um, bali eight pieces yan sila lahat. Pero yung isa dyan is gagawin nating bagong barako. At yung isa or dalawa dyan is gagawin nating bagong inahan. Bali, F two yan sila ng crossbreed ng Landrace, at saka Durocs, at saka, uh, Large White. So, tatlong lahi ang andyan sa kanila. So, titignan natin kung anong magiging resulta nila after maubos nila yung dalawang sako na natira pa para sa kanila. Uh, talagang maganda yung bulas ng kanilang katawan. Uh, magkasing laki lahat sila. At saka ang haba ng mga katawan nila. So after four days, mag-update na naman ulit tayo. Bali, ito na video na ito is two days ago. So ngayon is October six, but then mag, mag-video pa din tayo ng October eight kasi four days nila nung, uh, araw na yon from the video itself. Hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli na update. Bye-bye!